Sus, mahalo.
Ay, nako. Baba na ka, baba. Hmm. Hindi na, baba na.
Baba.
Baba na. Ha, baba na. Baba na. Ano sa papa? Sama, ikaw?
Bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye, anak.
<laughs> Aray.
Ikaw, ah. <laughs> Lang na ikaw, ah.
Hindi na, bye-bye na.
Bye-bye, mama.
Kiss na ako.
Bye-bye. Di ko no. Bye-bye. Bye-bye. Dali na, mama. Bye.
Hindi na ikaw doon, mama. Hindi na ikaw, ha? Oo, doon na ikaw, mama. Bye-bye na. Bye-bye na. Huwag na sama. Dito lang, baby, ha? Opo, laro lang, baby, ha? Dito lang.
Sus, mahalo.
Ay, nako.
Malo.
Pasok na, papa nga. Dito lang ikaw, ha? Hmm, laruan na lang ikaw, oh. Hmm. Baby na. Oh, gatas mo, oh. Na, babay na, ha? Babay na, babay. Pasok na ako. Hindi na, babay na. Diyan na ikaw. Hmm, ko. Sige na. Sasama ikaw? Sasama? Hindi nasama.
Awan mo go.
Pasok na, papa. No, maliliit na si papa. Ano ba na? Ha? <laughs> Hindi na, babalik ka, ha? Hmm. Sa lubong na lang mga papa, ha, mamaya. Ano mo na to, ma? Maliliit na ako. Yan na, baba na ikaw. Huwag na magsama nga. Huwag na magsama. Hmm, yan na ikaw. Yan na, na. Diyan lang sa labas, ha. Sa labas lang, ha. Diyan na, sa labas lang. Diyan na. Diyan na.
Bye-bye.
Labas na.
Bye-bye, mama.